Nung employee pa ako, kayod, gising na maaga, papunta sa trabaho, minsan nga traffic pa. Pagdating sa office ay mag-log in, tapos out na naman kasi babiyahe na naman dahil yung trabaho namin dati ay sa field. Sa loob ng 10 taon, yun yung field ko, CCTV company. Technician, installer, nag-estimate din ako, yun yung dati kong trabaho. Pagdating dito sa bukid ay matindi rin ang mga gawain dito. Walang day off dahil araw-araw kailangan ka ng mga alaga mo, kailangan nilang kumain umaga, hapon. Kaibahan lang dito, lalo na kung may kasama ka namang pamilya, mga magulang mo, kapatid mo. Kapag ikaw naman ay may biyahe or meron kang bakasyon, ay pupwede mo ipasuyo muna sa kanila yung mga gawain. At minsan ay mas maaga pa nga din ako nagigising compared noong ako'y employee pa. Dahil dito mas marami tayong inaalala. Ibang-iba nga rin naman talaga kapag self-employed na tayo o tayo na mismo yung sarili nag-handle ng sarili nating kabuhayan. Ang daming naiisip gawin, ang daming plano na gusto pang gawin. Kaya pag ganitong kabuhayan, lalo na sa farming, ay kailangan talaga meron din tayong sistema. Sa una ko namang ginawa dito, noon nung ako'y employee pa, nagtatanim muna kami dito kapag kabakasyon, umuwi ako dito sa probinsya. At dahil nung panahon na yon ay may sahod pa ako bilang employee, ay nag-iipon-ipon din ako at nakakapadala tayo ng pambili ng mga pananim katulad ng Madre de Agua, Napier grass. Habang sila mama at papa naman ay umpisa na nagtanim ng kasaba, kamote, gabi, mais, saging, at marami pang ibang mga pananim. Nakapagpaararo nga rin kami dati, tinaniman din namin ng mga kasaba, although hindi naman lahat nun ay nabuhay, pero doon ay nag-learn kami kasi meron kami dati na isprehan ng damo, yung mga damo doon in-spray namin, nadamay yung mga kasaba, so doon ay natuto kami. Pero sa ngayon, hindi ang ginagawa nila papa is nilinis na lamang yung area tsaka tinatamnan, hindi na namin pinapaararo. Kaya medyo matipid yung paraan namin ngayon at so far naman ay kay lalaki pa rin ang laman ng mga kasaba. Habang noon ako yung employee pa din ay nagtatayo na rin kami ng mga housing, housing ng mga manok, tapos meron kaming housing ng kambing. Yun naman ay bumibili ako ng yero, tapos nagpapatabas kami ng gagamitin ng mga kahoy, tapos nanguha ng kawayan, yun yung ginagamit namin sa paggawa ng mga pabahay. Si Papa naman yung pinaka gumagawa ng mga housing na yun, siya yung pinaka-karpentero, tapos si Mama yung kanyang assistant habang ako ay nasa Maynila pa noon. Noong mga panahon naman na nagkaroon na ulit ng budget ay bumili naman kami ng dahan-dahan, mga kambing naman binili namin, tapos bumili rin kami ng pabo. Dahil may existing na rin ng mga inahing baboy ay namimili na rin ng gagawin pang mga inahing baboy na pinapalaki. So yun yung una naming steps noon ang ginawa habang ako ay employee pa. Noon naman kapanahonan ng pandemic, dahil sa sobrang inspired ko rin doon sa mga ginagawa namin sa bukid, sa mga plano namin, nag-aumpisa na rin ako noon mag-vlog. Sinishare ko yung mga plan namin, yung mga inumpisahan namin, hanggang sa medyo lumago-lago din yung vlogging ko. At may pagkakataon nga rin no, na kinukontak ako ng isang ginagamit naming brand ng vitamins doon sa aming mga alagang hayop, itong King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Kinontak ako ng management nila at ayun ay mas sinuportahan pa nila lalo yung pag-aalaga namin ng hayop at maging yung vlogging ko. Hanggang sa napagdesisyonan ko rin na para ma-focus ko talaga at makauwi ako ng probinsya na at ako na mismo yung mag-alaga ng hayop, hindi ko na iasa kila mama at papa dahil sila rin naman ay may sarili silang alaga. Kaya doon nag-resign ako sa trabaho. Tapos nung umuwi na ako, so ako na mismo yung nag-alaga at so far medyo malaki-laki na yung inumpisahan namin.
Yung mga tinatanim namin noon ay marami na rin. So meron na kaming dagdag ikapakain doon sa mga alaga namin. Nung panahon nga rin pala na umuwi ako ay nalambat na rin namin. So hindi na rin ako na problema doon sa panlambat na hogwire doon sa pinaka free range area namin ng mga baboy, mga kambing. Kung kaya't hindi ko na rin masyadong pinoproblema yung mga gastusin pagdating pag-uwi ko. Dahil sa pag-alaga ng mga hayop, ang pinakaunang kailangan din natin ay syempre yung mga alagain nating hayop. Kailangan meron na tayong existing na paramihin na lamang dahil kapag bibili pa lang ay magastos din yan. Tapos kapag naman may alaga tayong hayop, dapat meron silang tirahan, meron silang bahay na masisilungan. Tapos yung mga pagkain naman nila. No, maliban na lamang doon sa kambing, baka, kalabaw, kumakain na yung mga damo sa paligid. Tapos vitamins na lang. So minor na lang yung nagastusin, yung mga vitamins, pampurga. Pero sa mga baboy, sa mga manok, usual talaga nito ay binibigyan ng feeds. Yun yung mga nakikita natin, napakalaki ng gastos pagdating doon sa pagkain nila. Kung kaya't bago man ako nag-resign at pumunta rin dito sa bukid, ay yun yung binigyan muna nating unang solusyon na kailangan meron tayong ikapakain sa kanila. Yun yung mga tinatanim na namin una-una. Kaya pag-uwi ko ay malaki na yung mga kasaba, maaari na namin i-harvest, lutuin na lang, ipakain sa mga baboy, sa mga manok. Yung mga mais ay pupwede rin ipakain na sa mga alaga. So napakarami na nating pwedeng maibigay na pakain sa mga alaga ng libre na na hindi na natin kailangan pang bilhin. Kailangan lamang dito by batch din. Merong area na tinatanim mo ngayon, meron sa susunod na buwan para naman magkasunod-sunod na meron kang ikapakain sa mga alaga. So dito naman sa amin, pinifit din natin yung plano natin doon sa area, sa location. So dito kasi sa amin, medyo malawak-lawak ang damuhan dito. Kung kaya't nagagamit din namin yung area, yung damuhan na po pwedeng paglagyan ng mga baka, kambing, at yung malilinis naman, nalinis na nating area, ay pwede namang pagtamnan ng pakain sa mga alaga. At meron din tayong espasyo na paglalagyan naman ng mga free range nating mga alagang hayop. Ngayon naman, obserbahan ko, nung nag full time din ako dito sa bukid, ay mas namamaximize natin yung mga gagawin. Dahil nga sila mama, sila papa, medyo may edad na rin, hindi nila kaya yung ganun kadaming alagang hayop. Kaya kailangan din talaga na nandito rin kami. At sa ngayon, mas namamaximize namin yung pagtatanim ng mga pakain sa mga alaga. At yung mga alaga naman namin ay tama lang na nanganganak na rin. Dahil na rin doon sa ginawa nating paraan na bago man kami umuwi ay meron ng gumagana na mga alagang hayop dito sa bukid. Kasabay ng pag-alaga ng hayop, dahil nasa bukid na rin tayo, ay pupwede rin tayo magtanim ng mga gulay. Dahil sa gulay, mas mabilis din ang kita niyan dahil mas mabilis lumaki. So pupwede rin tayo makabenta-benta para din sa mga dagdag gastusin natin. Mas best talaga dito sa bukid bago man tayo mag full time. Kung meron man tayong pamilya sa bukid, maganda na isama muna natin sila doon sa mga plan natin, sa business natin na gagawin sa bukid. At kapag naman ito ay gumana na at nakikita na natin na kumikita at may chance na kaya pang lampasan yung usual natin kinikita bilang employee, ay maganda na i-full time din natin yung ating nagawa o plano natin negosyo. Sa atin naman, iba-iba rin siguro ang magiging tadhana natin, iba-iba rin yung magiging plan natin dahil nakadepende tayo doon sa resources na meron sa lugar natin. Kung dito sa amin, mga inahing baboy, mga pabo, manok, kambing, baka ang ating inalagaan. Sa ilan naman, meron tayong nakikita, mga pang-fattening naman, palakihing mga baboy yung kanilang inalagaan na sa 3 months, 4 months pa lang ay kumikita na sila. Pero malaki din talaga ang puhunan nila doon. At depende rin sa dami ng alaga yun. Meron nga tayong napuntahan, meron silang 200 na pang-fattening, yung mga palakihing mga baboy, 200 piraso yon. Tapos sa iba naman, meron ding mga nag-aalaga ng mga layer type chicken, Na may ilan umaabot ng libo-libo, may mga 3,000 na layer type chicken yung kanilang alaga. May mga nag-alaga ng maraming kambing na umaabot pa sa 200, 300 na inahing kambing. May mga naglalakihang negosyo rin sa bukid, yung kanilang alaga ay maraming baka, maraming kalabaw na ang produkto nila ay mga meat or yung iba naman milk naman yung pinaka-product nila. Kaya napakalawak pa talaga na pupwede nating gawin dito sa bukid at napakarami pang sistema ang maaari nating pasukin, tunguhin nang sa gayon ay magkaroon din tayo ng successful na negosyo dito sa bukid. So yun po, muli po, asan na nakapulot niya ng ideya dito sa ating mga topic ngayon. Maraming maraming salamat po.